Morning, guys. Evacuation center. Gising na. Gising na yung baby ko. Hello.
Kagigising lang yan.
Ay, gising lang. Hello. Hello.
Mga 1.
Hello. Hello mga kids.
1 o'clock.
Good morning. Good morning mga kids. Good morning po. Yes po. Opo, pansit. Ito po yung almusal namin mga kids.
Hello? Pansit. Ano to? Beef? Antok ka? Antok kang baby girl na yan. So, we have our coffee. Kape tayo mga tids, kape tayo. Init! Bakit mainit to? <laughs> Hindi, joke lang. Nagpa-fasting po ako sa asukal. Yung biyanan ko, nandun sa kabilang phone.
Wala nang electric fan eh.
Mainit!
Dito ikaw.
Dito ka kasi, nak. Alam mo naman si mami mo, kailangan nakatutok yung electric fan. <laughs> Ikaw din, ganun din eh. Kailangan nakatutok electric fan eh. Tawag ka ni Lola, oh. Ano, me? Ano raw? Opo. Nagtitiklop naman. <laughs> Nasipag si mami ngayon.
Almusal. Yan lang.
Noodles lang. Ang aming ulam ay ang aming almusal.
Celsius.
Sa'yo ba ito na? Ano ba yung kanya?
Sa kanya yan. Yung sa'yo. Plato.
Ah, ito pala yung akin eh. Oh, sa'yo yan. Kaya, tawag ka ni Lolo. Ito yung sa'yo na ko.
Ano sa'yo?
Ito. Madami.
<laughs> Hindi, yung ano, plato.
<laughs> Mas marami sa akin.
<laughs>
<laughs> Ito yung kay Mikay, liit lang. <laughs> Oo. Ito kay Daddy, lalaki.
Nak! Ayun kay daddy yan. Bigay mo kay daddy yan.
Ayun pala sa akin.
Kay lang.
Up, up, up.
Hindi makalabas.
Kina. Ito pala sa akin. Joke lang.
Ang layo ng palengke eh. Malayo pa, oo. Bawal. Pwede naman.
Pwede naman kahit walang pass. Kahit walang...
Mikay, pengi daw.
Ay, si Tito, oh.
Pengi daw savings. Kunin mo yung savings mo.
Paying savings daw. Savings.
Wala.
Ayun.
Pera.
Ano bibili mo na?
Swimming pool. Swimming pool.
Bibili na.
Umalit. Umalit. Ayun.
Hey! Say hi, tita. Ay, oh, baby, tummy, oh.
Baby boy.
Tami, tami.
Baby boy.
<laughs> Taba.
Boy! Boy!
Taba lang. <laughs>
Boy!
<laughs> Boy?
Boy!
Boy, yung kay mami. Boy rin kay daddy.
Eli, pakita mo yung baby natin.
No! Ooh.
<laughs>
Laway! <laughs>
Apa.
Opo. Bye. Maya na ulit. O, kumain ka na na. Naihi ka na ba sa ano?
Yung ano ba, asukal ba yun? Yung nahalo na ano?
Ha?
Na?
Yung nahalo na nasa sachet.
Ha? Si?
Mm-hmm.
Bili mo.
Wala.
Wala.
Ayaw.
Pupo.
Ano to?
Sabon.
Sabon?
Ha?
Dito.
Ay, wag kita yan. Hi!
Hello mga tids.
Hi mga tids!
Kompleto tayo, be.
Ayaw, hindi. Hello, hindi.
1, 2, 3.
Hello mga tids.
Mga tids!
1, 2, 3. Hello mga tids!
Hello mga tids!
Good morning! Nandito po kami sa vlog.
Morning!
So our
Ah!
breakfast is just noodles, but it has eggs,
<laughs> Ay, noodles.
This that is mine.
bread, and coffee. What is that?
This is mine.
This is yours?
Yes.
Very good.
Teddy bacon muna.
Merong teddy bear.
<laughs> Dito sa picture ko.
Dad, yung ano, Eden Mayo.
Na
Eden Leo.
Play-Doh na nagdaga. Nagdaga video ko.
Binidyo mo, daga? Ngayong kagabi, <laughs> natakot. Yung ano tayo, yung nag-isip tayo.
Eden Mayo.
Mayo, Eden. Eden cheese.
Ah!
And then with, what do you call this?
Laglag! Laglag teddy bear ko!
Buns. Buns.
Buns. Mga tids, dito lang kami, kain ng kain. Tumataba. Nag-iingat.
Baby boy! Baby boy, mommy.
Ano daw? Sabi mo.
Baby boy, mommy.
Baby boy? Yung tiyan ni mami merong baby boy? Gusto mo na ng
Pray ka muna.
Si Tita baby boy.
kapatid?
No, si baby boy. Si baby boy. Si mommy. Si mommy sila baby boy.
Pray ka muna.
Lord, thank you. And this his name. Amen.
Amen.
1, 2, Jesus.
Jesus.
Malakas mo. 1, 2, Jesus!
Jesus!
<laughs>
1, 2! Bilis.
3.
1, 2, 3.
1, 2.
3!
<laughs> Utot. <laughs> Sino utot?
Ulit, ulit. Umutot siya? <laughs> Ay, utot din daddy.
Ko yun.
Oh.
<laughs> Sarap na wala asukal ah.
Ay, mga kids.
Oh, mga kids. Mga kids.
Bawal na mabasa Mikay, ha? Magugas tayo pag aakyat tayo dito.
Ito pinag-pray ko si El. Laki na mata ah. <laughs> Laki na mata ng baby ko ah. Ba't ka nagtatago? Pakita ka sa kanila. Lululululu. Lululululululululu. <laughs> Lululululululululu. Naka, ano na ako. Part 3 ng day 2. Ang daming hati nun.
Glimpse lang.
Girl, don't eat
Kaya, ano gawa mo? Ano gawa mo?
rice.
Ha? Malaki eyes?
Okay.
Kahit anong gawin mo eh, singkit pa rin mata mo eh. Kahit anong gawin mo eh, singkit pa rin mata mo.
Tayo, blessed na blessed tayo ng panahon natin. Bakit to? Nakapaglaro tayo sa kalsada eh. Totoo, hindi?
Ang nermon, no?
Tumbang preso, patintero, luksong baka, Chinese garter, piko, agawan base, tagu-taguan.
Ngayon, mga ano na yung mga gadget.
Tama? O ngayon to, kung nakapaglaro tayo sa kalsada, anong koneksyon? Ito ang koneksyon. During those times, pinagpawisan tayo. Naarawan tayo. Gadgets and cell phones should only be given if the kid is already 12-year-old above.
Sun small
Why? Meron na silang immune system to protect them.
blue size.
My goodness! Anak at apo mo, 3 taong gulang pa lang naka-cellphone na.
Hindi kayo.
Nag-iisip ka ba? Ha? Nasa tamang pag-iisip ka bang magulang ka? You are killing them!
No.
3 taong gulang naka-cellphone!
<laughs>
<laughs> Di wow?
Ang tatamad nyo kasi mag-alaga!
<laughs>